Abay, halos maiyak na nga lang itong si Coach Redick, mga idol, matapos nga na namang matalo ng team ng Los Angeles Lakers laban naman sa Hawks. Well, kung titingnan nyo yung statistics, LeBron James may 39 points, 11 assists, 10 rebounds, and with Anthony Davis may 38 points, 10 rebounds, 8 assists, ay parang ang hirap nga talagang isipin na matatalo ang team ng Los Angeles Lakers kapag nga ganun ang ginawang performance nitong duo, ang superstar duo ng team ng LA Lakers. Pero yan nga mismong nangyari, mga idol, despite the great performances from both these two superstars, ay talo pa rin sila. At yan nga ay sa likod ng game winner ni Trae Young, mga idol, na meron ngang 31 points and 20 assists. At ito nga, mga idol, ang sitwasyon ni Coach Redick sa kanyang post-game interview na napansin ng maraming fans, abay hirap na hirap nga daw magsalita at parang hirap na hirap ding huminga matapos nga nang nangyari sa kanilang heartbreaking loss na naman na nagpaalala sa kanila ng mga nakaraang games nila. Panoorin natin itong post-game interview ni Coach Redick.
Shades from the Orlando game. How do you put all that together?
Different type scenario than the Orlando game, but certainly frustrated with late game execution. Turnover. Bron makes a great play to get the block. Wasn't exactly the right sort of angles and screening that we had sort of done a few times, not a few times, many times, in practice, one of our end game, get the ball in plays and
Wala talaga nga namang makikita at mararamdaman natin ang frustration. Ito nga ni Coach Redick, mga idol, dito nga sa kanyang interview matapos lang naging heartbreaking loss nila sa kamay ni Trae Young at ng team ng Atlanta Hawks. At sinama niya nga rin, mga idol, dito nga sa post-game interview niya na ito nga daw game nila against Hawks ay parang similar nga daw ng kanilang mga performances laban sa team ng Orlando Magic and against the OKC Thunder, kung saan ginawa naman daw ng team ng Los Angeles Lakers ang lahat para manalo sa isang basketball game. Pero nakaka-frustrate nga daw talaga na at the end of the game ay hindi nga sila maka-execute ng tama on both ends of the court na nire-require para nga manalo sa isang basketball game. At yan nga, mga idol, ang naging post-game interview ni Coach Redick, mga idol, kung saan marami nga rin siyang hinighlight dito. At kasama na rin dyan ito ngang si LeBron James na at his age nga daw ay truly remarkable na ginagawa niya pa rin ito, binubuhat ang team ng Lakers at binigyang kudos niya rin itong si Trae Young nang dahil talaga nga naman daw na he can manipulate the defense. At nakita naman natin ang kanyang stat line, 31 points and 20 assists. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Inyong opinion patungkol nga dito sa heartbreaking loss ng Lakers? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.